Hindi ko makuha. Ano lang sa'yo, hindi ko na nakuha ko.
Ang dami.
Yan, tayo.
Ano? Live ka?
Hindi, video, video lang.
Upload natin.
Ako din video. Para may pang-upload. Kasi wala pa ako. Oh? Hindi, hindi ako makagawa ng reaction. Di video, video muna tayo.
Mamaya ba? Sinong schedule nyo?
Ako.
Teacher N.
Oh, di pwede naman kayo may ano naman doon.
Oh, mamaya mag-live siya.
At mag-i-interviewin ko kayo isa-isa.
Ayan guys. Andito kami ngayon sa Gumaca.
Sa mga ka ba, nasa sasakyan tayo ni ano, President.
At oh, Gumaca, papun papunta kaming Daet.
Yan, sasakyan ni Birador.
So, ang amin na driver ay si Bro Birador. Yes, ang poging pogi ng Karapa.
Romantiko na kay
Yes.
Karepa,
Karaba, hindi man yan.
Kara,
karepa.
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 Sorry guys. Tsaka si C C Teacher N. Ayan. Ang ganda.
Shout out.
Ang ganda ni C C Teacher N sa camera ko.
<laughs> Sa camera ko din.
<laughs> Ayan. Kasi gandang EMIE. Ang ganda talaga.
Sa camera ko din.
Ang ganda. Ano masasabi mo sa buhay mo? <laughs> Yan.
<laughs> Enjoy lang.
Tama.
Kasi ano naman tayo eh.
Enjoy your life.
Uh, yung anak natin ay tapos na. So, enjoy, enjoy naman tayo.
Tama.
Ah, malalaki na sila.
Ma oh.
Isa lang anak niyan.
Mm.
Sus, hindi ka pala nagmana sa akin.
Mas masarap madaming anak.
Ilan anak mo?
Lima. Purong lalaki.
Lima?
Ah?
Oo. Di ba kakunti?
Pero mas masarap ang madaming anak, no? Kasi pag isa lang, kikita mo ako, naiwan ako mag-isa.
Kasi, kasi ako nga, oh.
Ka- kasi lima din ang iniisip mo. <laughs>
<laughs> Hindi, at least yun.
Ako nga ang anak ko ay apat. Pero parang feeling ko wala akong anak.
Puro ano na yun, puro ano na sila.
Mm-mm, stable na sila.
Ah, stable na.
Oo.
Maganda.
Sabi,
Dati yan, sabay-sabayan sila nasa Saudi kasama ng asawa ko.
para bababa.
Ah.
Mm, nung bago na mag-pandemic, hindi na sila bumalik
Mm.
Dito ka lang, nasa may dito.
doon. Nagkanya-kanya na sila. May bumili na ng motor, bumili na ng sasakyan, nag-grab na, naghahabal-habal na dyan kung ano.
Magano na kami. Gather Ito yung ambulansya.
Kung anong maano, tapos nagbibake sila ng empanada.
Nung kanina, ang bagal.
Mm.
Tapos ako, yung mga anak ko, tapos ako, yung anak kong isang, ano, nagluluto.
Sino?
Tapos ako naman taga-deliver doon, no? <laughs> Si, si Teacher N, na ano yan, si Teacher N na
Better sila, papuntang namin.
Oo.
nagde-deliver ako ng pagkain.
Mm.
Yan. Kasi ang, ang sarap kaya na nag-i-enjoy ka rin na may mga kasama ka, yung parang, para bang ano, yung may bumibili sa'yo, maubos yung tinda mo, nakulang pa, nakaka-enjoy din.
Ay, ito lumampas. Ah,
<laughs>
Nag-enjoy ka na.
Dire-diretso lang.
Kumita ka pa.
Naging productive
Oo, kumita ka pa.
Parang diversion na yun.
ka. Kumita ka pa.
Mm.
Productive.
Happy ka pa.
Dire-diretso.
Yun yung pinaka-best dun eh. Di ba?
Saka napaka ano, napaka-happy ba kasi nga meron kang mga suki na ina-appreciate nila yung luto mo, ang sarap.
Oo. Oo. Napakaraming ano, ah,
Hindi.
Ah, oo.
advantages, di ba?
Nakapunta kami dito kasi hindi ako sakay.
Nakakakuha ka ng mga bagong friends.
Ah, nakamotor ako, lagi ko tulog-tulog.
Friends, oo.
Nadadagdagan ang mga circle of friends mo. Tapos
Mm.
Tama ka ba, Biko?
nagiging busy ka, nawawala yung stress, nagiging happy ka.
Yes, oo.
So, just make your life busy always.
Amen.
Diba? Gano'n naman talaga ang buhay.
Nakapunta kami ng Daet, sakay kami sa motor.
So, ang pamilya mo talaga ay kailangan mamahalin mo kasi pamilya mo 'yan.
Yeah. Family.
Nalagay mo ano, oras ang pa.
Family first.
Kahit anong klaseng hirap, bubuhayin mo.
Mahalin mo ang iyong mga anak.
<laughs> Bubuhayin mo.
Pag nag-start.
Wala? Wala dyan sa inyo?
Sa pag ano lang naman, pag maliliit pa.
Ano yung tricycle yung
Oh, pag maliliit pa,
Ay, oo.
Yun ang mahirap.
pero pagka malalaki
Oo.
Pero pag malalaki na.
na.
Ah.
Nakakatuwa nga kasi yung bunso ko, nanganak yung asawa niya, nung ano lang, ito lang, nung, nung fifteen lang, sisi.
Oo. Oo.
September fifteen. Tapos yung asawa ko naman, September one at saka five, nasa hospital kami kasi inoperahan siya sa gallbladder.
Mm.
Mm.
Pero okay na siya ngayon, nakapunta na ng ibang bansa, nagpunta na siya sa
Mm.
Ano, galing na kayo ng ibang bansa ngayon?
Thailand. Si, ang asawa ko, ano lang, ay hindi.
Hindi kayo.
Sa bahay lang ako, galing ako
Ah.
Hindi natatapos ang pagiging ano, pagiging isang ina.
ng nanay.
Kahit malalaki na mga anak, kailangan pa rin nila ng guidance.
Mm. Oo, talaga. Mm. Ma, kunin mo, ma, ma, paano, ganyan, ma, samahan mo naman, ganito ba?
Mm.
<gasps>
Kailangan pa talaga nila ng moral support, kahit malalaki na sila. Hindi ibig sabihin na, ay, wala na akong responsibilidad dyan.
Wala. Hmm.
Dahil, sis na, ano ako sa ano, sisilaw ako sa ano,
Sa, sa, sa ibang bansa lang siguro yung gano'n, no, na wala na silang
Oh, at the age of eighteen, nagiging ah, independent na yung mga bata. Sa atin kasi wala namang ganun.
bata. Mm. Matanda na nga eh. Nasa atin pa, oo.
Naandyan pa sa atin. Oo.
Kasi ano natin yun eh, gusto din natin eh.
Oo.
Sisip-isipin mo rin pag malayo sila, isip-isipin.
Pero mali, kailangan nila mag-explore on their own. Kasi kung kung palagi ni atin silang binibaby, hindi sila matuto.
Matututo.
Oo. So, kailangan din nilang matuto talaga ng buhay-buhay. Ang mahirap lang naman sa pagiging ina, yung ano, yung mga maliliit pa sila. Yun ang mahirap.
Oo, no.
Oo. Tapos ikaw lang nag-iisa. Mahirap yun. Di ba, sis, gandang EMIE?
Nanay ka na, na nanay ka na, tatay ka pa.
Oo. Nanay ka na, tatay ka pa.
Oo.
Oo.
Na na ano ko yan eh, nung nasa ano yung asawa ko, yung nasa Saudi o ibang
Ibang bansa.
Oo.
bansa. Imagine mo, naka twelve years siya doon sa ibang bansa. Ano, iba-iba yung napupuntahan niya.
Mm.
So ako lang yun.
Mm.
Mabuti, kasama ko yung biyanan ko
Mga kapatid.
Mm.
na minsan nagtatanong. Saka nakakatuwa, no? Kasi yung bang i-anuhin mo rin yung mga anak mo, ah, tuturuan mo rin sila kung paano magsaing, kung paano magluto.
Oo.
At nine, nine years old yung panganay ko, na, natu, naturuan ko na yun magsaing ng ano.
Mm. Nine years old? Eh, in a way, rice cooker naman, di ba?
Mm-mm. Kasi, kasi oo, rice cooker naman.
Oo.
So, one is to one lang naman yan, di ba?
Ang dali lang.
Oo. Pero kahit na papaano,
Kaya lang yung pag ano, pagsaksak ng ano sa kuryente, yung mahirap doon, no?
yun, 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 oo.
Mabasa ang kamay niya, oh, makuryente siya, yun ang mahirap doon.
Baka kasi mabasa, ma, ano mo siya, oo. Pero sabihan mo rin siya na kailangan hindi mabasa yung cordon na yan, di ba?
Mm.
Para hindi ka ma...
At saka yung yung rice cooker, bago siya ilalagay, kailangan walang ano, tubig.
Wal, oo, walang tubig.
Kasi sasabog yun.
Pa, pupunasan mo yung ano niya, yung puwet, yung puwet niya.
Oo. Mm. Yung puwet ng rice cooker.
Rice cooker. Ayan, so, nasaan na tayo ngayon?
Yun ang, nandito na tayo sa
<laughs> Sasakyan.
Lopez.
lugar kung saan maraming mga puno at mga ka- mga bahay.
<laughs> Lopez,
Pero, yeah.
Lopez.
Lopez Roda. <laughs>
Lopez Quezon.
Hoy, bakit ang cellphone naman nagharap sa akin?
Alas dos na.
Eh, siyempre nag nagaganon eh, oh, di ba?
Maraming puno.
Wala.
Parang si Babalo. Tinawagan ni Dolphy.
<laughs>
Nasaan ka na?
Nasiraan yata yung ano.
Ayan, dito ako sa lugar kung saan merong look, stop and listen. <laughs>
Siraan yung
Nasiraan yung bus.
Ay, kawawa naman.
Nasiraan ang Gold Trans Tour.
Ah, bangga.
Mm,
Ay, nabangga!
Oh my
ay!
Oh, well.
God.
That's so sad.
Ay, bago pa naman yung kotse.
Laki pa naman ng Nakakatakot nga sumakay sa bus dito, ano, Teacher N.
Oo.
Oo, kasi pa ganun-ganon eh.
Mm, yan ang may... Oo, yan ang mahirap dyan, ah.
Biglang gumagano, no?
Pero siyempre kasama naman natin si Lord.
Kasi yung daan pati.
Oo nga.
Mag-pray na lang.
Oo.
Di ba tayo na nga nung ano no, sumakay tayong baboy? <laughs>
Saan mo na baboy man?
Yung doon pa sa ano, anong lugar ba yun? Yung, tu- yung tumakbo yung baboy.
Ah, oo. Oo nga, oo.
Dalawa tayo nandoon.
Kami.
Bakit?
Tapos nakatingin pa yung baboy <laughs> sa,
Yung,
<laughs>
sa driver.
yung ano, yung
Oo.
Oh.
bus, <coughs> yung
<laughs>
Ano kita?
bus, nakasaga ng,
Mm.
Ha?
nakasagasa ng baboy.
Baboy.
Oh.
Kala kita.
Tapos pumutok yung goma. Nang dahil sa baboy, nasira yung sasakyan.
No.
Oh.
Bumper lang yun, hindi goma.
O, bumper.
Anong ora, anong anong balik mo, teacher eh?
Sa, ay,
Diyan. Linggo ng gabi o ano?
umaga ang alis namin, hindi kami magpapagabi.
Ling ng umaga ng linggo.
Pwede naman, linggo ng umaga.
Oo, linggo, linggo or Lunes, na?
Oo, linggo. Linggo?
Linggo na tayo.
Oo.
Oo, linggo ng umaga. Alis at, ay, sasabay ka na din?
Oo.
Oo, sasabay na pala siya.
Sabay-sabay na tayo.
Akala ko magpaiwan ka doon kina Kuya Bal.
Hindi.
Ah, hindi siya magpapaiwan.
Pagka
Kasi pagka
Balik,
hindi pinadala yung
nagpaiwan siya na wala na tayo, di na makakalis.
Oo nga, hindi ka
balik-balik na lang.
Di na papayagan Kuya Bal.
makakaalis pag hindi ka sabay sa amin.
Mm.
Baka hindi ka paalisin ni Kuya Bal.
Balik-balik na lang.
kapag hindi na ipadala yung budget ko hanggang ano, ay balik tayo agad. Ah, hindi walang
Balik tayo ng lu- hindi ako kasi ano, hindi pwede ako matagal doon. May trabaho baga ako.
oh.
Si Sisi Gandang EMIE.
Ako din, may, may ano tindahan eh.
Ah.
Nakalib ako ng hanggang ano, Lunes lang.
May tindahan ako eh.
Kasi nga, inano ko kung aalis ako ng Sunday, pagdating kinabukasan, pagod pa ako.
Anak ko nga eh, sabi niya,
Mm.
Kaya sabi ko, Martes na papasok.
Ma, hindi ka rin nagpapigil ah. Sabi ko, minsan lang naman yun.
Naka-module naman ang mga bata.
Oh, noon pa no, December yun yata na tayo nag-usap-usap, no?
Mm.
Hindi ako nakasama noon.
Uy, ang ating Maritesan, huwag mong i-record dyan.
Okay lang yun, okay lang yun.
Ay, nako.
Andyan na yan eh. Alang-alang naman i-ano ko to, i-mute. Hindi naman pwede ito i-mute.
I-cut mo na lang yun.
Ikat mo na lang.
Sabi ko na nga sa'yo, walang cut-cut.
I-edit mo na lang yung cut na yan.
Oh, yan lang.
<laughs> Dire-diretso yan. O, sige na nga guys.
Ano, wag na tayo magsalita.
Pa magpaalam na kami.
Uh, paalam ka na, Tim.
Paalam ka di man live.
God bless us all guys.
Hindi naman live yan.
Ayan.
Pwede mo i-edit yan.
Oo.
Ay, nakakatakot.
Walang music, no? O, sige na nga guys. Bye-bye. Love you all guys.
Pang Saudi ang drive ni Birador.
Oo nga, sayang.